Ayan guys, andito na naman tayo. Magpakain tayo ng mga alaga kong mga baboy. Ayan. Pinapaliguan ko sila. Ayan, wait lang ha. Ayan, pinapaliguan ko yung mga alaga kong baboy. Yan po yung mga alaga kong baboy. Tatlo po sila yan. Ayan. Diba? Sige. Ano ko muna, paliliguan ko muna sila habang kumakain. Ayan, guys. Ayan, kumakain sila yung mga tatlo kong alagang baboy. Ayan. Sige, ligo-ligo muna kayo, mga baboy. Ayan, ligo-ligo habang kumakain. Diba? Ayan. Tingnan nyo, naliligo sila habang kumakain. Sige, yung isa, tingnan mo naman ang itsura. Ayan. Tingnan mo itsura nila. <laughs> Ayan, sige. Ayan. Ayan, pinapaliguan ko sila. Para pagkatapos kumain is masarap ang kanilang tulog. Ayan. Kumakain <laughs> habang naliligo. Ayan. Ayan, wala na silang tubig. Ayan, guys. Ayan, ang sarap ng ano nila. Ang sarap ng ligo-ligo nila. Ayan. Ito naman yung, yan yung ano na, ay yung may itlog dyan. 7 na ang itlog ng manok ko dyan. Eh, sobrang init guys, oh. Sobrang init ng panahon. El Niño. Ayan. Basain ko itong mga higaan nila para malamig ang higaan. Sige, kain-kain lang kayo dyan, mga alaga kong mga anak kong baboy. Ayan. Marami na masyado yung tubig. Ayan. Sige, kain lang kayo. Ayan.
Ayan, guys. Okay. Kain-kain lang. Ayan. Diba? Ligo-ligo. Ayan. Ito pang isa. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Ito po yung mga alaga kong baboy. Thank you, thank you for watching.